Heto na, Tom Rodriguez handang gawin ang lahat para mapatawad ni Carla Abellana. Buong tapang na inihayag ni Tom Rodriguez na handa siyang gawin ang lahat para mapatawad siya ni Carla Abellana. Ayon sa aktor, wala na siyang ibang hiling kundi ang muling maayos ang kanilang relasyon. Inamin niyang siya ang may pagkukulang at ayaw na niyang masayang pa ang pagkakataon. "Kahit ano, gagawin ko, basta mapatawad lang ako ni Carla," emosyonal na pahayag ni Tom. Handa raw siyang maghintay kahit gaano katagal para sa kapatawaran ng dating asawa. Hindi niya raw kayang mawala si Carla ng tuluyan. Sa kabila ng sakit, umaasa pa rin siyang may puwang pa siya sa puso ng aktres. Wala pa ring tugon si Carla sa panawagan ni Tom. Ayon sa mga malapit sa kanya, gusto muna nitong tahimik at payapang buhay. Tuloy namang nananalangin si Tom na dumating ang araw ng kapatawaran.